Hi guys! It's so mainit today. So this is your Mr. Mr. 81 is my vlog and welcome to this video. Ang init talaga. Andito sa gate nila Odiva dahil i-vlog natin yung mga bago dito sa kanilang bahay. So bubungad sa iyo ang bahay. Ay! Why are you crying?
Di ayaw lang matulog. Hello guys!
Hi!
Bless Nina.
Liz.
Yes, lapit December.
Matulog mi? Ano, di ba ka matulog na? Pag tulog mo sa bata karon.
Sa Emil Mar, Emil Mar, Emil Mar. Pag mata, nagbot kayo, init kayo. Dami.
Yan, bahay ni Ivy. So, labay lang, miss. So, pupunta tayo dito kina Odiva talaga. So, bubungad din sa inyo ang magandang aquarium. Papakalawak kita. Ah! Yan, daming isda. Guys, Ginoo ko. May mga butong dani on nabikay. Pack another fresh, fresh. Ginoo ko. Di pa yung part rin di, sige isa lang di. Kaya gagmay na magkako iatag eh ako ikon sa mga anak pa ko ni Dani. Ay, ba sa kay ginagay siya fish. Ano mangita na lang.
Mga gagmay ah.
Parang buhaya ni isda. <laughs> Asa di? Ginoo ko dira ha. Doon kay siya. Ha, ano mo siya buhaya dyan day day. Hala oy. Tingala kasi tusan siya nga isda. Lalay fish. Ayan. Ah, may nakakulong kasi buntis. Kailangan siya magparami. May fish fish siya. Bungga. Bungga ang mga namin. Papasok tayo sa kanyang bahay. Pak, ng mga semento, ng mga ano. Ah! Hello, yung hotel, ilang balay, day. Ayan, oh. Yan pa ang bago na kinaano ni Diva. Talagang, tawag nito, pinatrabaho niya. Ah, ganda. This is a, oh, simple na mamasita kasi black. So ito, pak bongga. So di siya gikuan na siya, no? Gilansang or paste or glue. Si tawag ani? Ah, ganda na siya tingnan sa kuan yung mga set. So nawala yung divider, wala na yung cabinet nila. So maganda na siya tingnan, oh. TV, tapos pack yung wall or yung background, tapos ceiling fan. Oh, ang lawak tingnan. Lawak talaga ng bahay niya. Isa to si Diva sa may pinakamagandang bahay talaga. Yan. Pack bongga. Yan. Mari mas bating daw. Kay may tao sa farm na siya na isa. <laughs> Nakuan siya. Sa mani. Ah! Ano yapon siya.
Ya, gatod niya ang sa to. Ipatahi iba ng mga kuan man to, sofa o sa to. Kanang Sa bangko.
Ah, sa bangko. Bangko.
O sa kuan ba sa event area hall ano. Ah, bongga si Dennis nagkuan siya.
Video.
Kaya nga.
Ah, create mig botong.
Yes, sa botong-botong. Sigo. Ah, kina Dennis. This is si Dennis may 1.8 hectares na niyugan.
Gitela pa ba ni?
Ay, gitela pa. <laughs> Ay, gitela pa din nato sa kuan.
Playa.
Oh, ba na dito na, dahil.
Thank you, Sir Don. Butong ni Mayor.
Yes. Bongga ang mga cravings.
Siya pa nagpalit, siya pa mag-abre. Siya rin mag-scrape dahil.
<laughs> All of the above na. Iisa na ka na naman. Yan. Sabi ko itong butong. Masarap niya pag may niyog.
Siya lagi tanan. Siya mag
Ano man na? Masarap ito pag may niyog. Masarap yan pag may gatas, may mani. That's what we call lamaw. Sige lang, dahil.
No.
Ka-virgin ba dyan sa imong bangag eh? <laughs> Wow, butong-butong day.
Thank you, Sir Dan, sa buko.
Oh, buko pa.
Buntis, buntis po ako, nagki-crave kasi.
Oh, isip ako. Ayan, gabi yung tulo. Ay, tulo.
Hindi pa, Hindi pala kami buntis.
Ang tubod. Yung buntis.
<laughs> Wala man kay zero na.
<laughs> Taaman pero mga boring man itong at bata. <laughs> Mga yan. Open, open. Si Auntie, hi. Nagweld ang kwan ni Ivy kasi siya na matulog daw. So meron palang gangway dyan. Ay, gangway. Secret way. Papunta sa kanang kusina. Gwapo siya, no? Ang ganda ng butong nito, oh, kasi ang ganda.
Bulingan doon ninyo ning tagyani uy. Pero sa playa ka lang palit.
Tama ba? Dapat sa Chuplaya nga na, mas kimaya bitaw. Pero sa plaza at bang ha? Kana ila ladera Na timpla na.
Ano naman na ilaha?
Hi, te. Sige, go. Ah, another tubod. And lagyan natin siya ng evap. Eh, wala condense. Oh, may condense dahil. Bili tayo ng condense kasi pangit pala yung evap. And ice, dalawang ice para sa buto, dalawang ice para sa water kasi ang init talaga ng panahon. Ah! Ah, sa kapitbahay tayo bumili kasi walang stock sa tindahan nila OD Eva. So, ayan, ang sarap talaga magpalamig sa mainit. Eh, ang ginawa ko <laughs> ng mga dahon. And let's go.
Agas naman yun.
Bayot! Sige lang. Ah, sige, go. Ah! Ni Agas ta.
Wait lang.
Epic film ni nga ito nga paglabog ko eh.
Ginoo ko.
Dok po, dagatas. Bigyan po natin ng ata.
Ay na, di.
Oh. Ay, yati!
Sadak. Feel
Yan, again. Go. <laughs> Okay ka, cookie ko.
Matag balay-balay ano.
Yan, and i-mix-mix natin. Kasi yung condensed na sa... Oh, malalaman mo naman yung kung mix siya kung oh, magiging watery na. Watery? Magiging color gatas na yung ano natin. Wow, may kamutilok dahil. <laughs> And meron tayong ulam na. Ala, Ginoo ko. Cannot be wait. Cannot wait. <laughs> Charot na, cannot be wait. Yan, ito yung ating sinugbang isa kanina na bidaw si Odiva kaya pumunta kami kasi sosyalan yung ulam nila. May tayong toyo and calamansi and ang bangus sa paborito ni Brenda. <laughs> Ito talaga ayaw ni Brenda kasi maraming tinik. Ayan, so sarap po. Ito talaga magpasarap sa ko talaga pag sinugbang ano, masarap siya sa ano pag maraming panakot or spices. And ang ating labod, ay, sa? Labong.
Labog.
Ay, ha?
Labog. Labog, di ba?
So after kain. <clears throat> Movie marathon. Ito po yung ano ginagawa namin talaga dito. Yeah, while watching movie, gotch. Ano naman na. Ayan. Ay, Ginoo ko, mingaw kay ang kalibutan, guys.
Ako kasi bugnan.
Sige niya.
Anak ko yan, ado tayo na, di ba yun ta? Wala, ako sa
Ah, start ng ating movie marathon. Kasi katapos natin kumain. And kain muna tayo ng saging. Nililuto nila ay biluwaw. Lamig ka. Ay! And meron tayo.
Ito lang siguro ko na. Pila diya?
Once upon a time.